Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, unahin natin ang report. May kaugnayan po ito sa binatilyo nagbaril sa sarili matapos barilin ang dating kasintahan sa loob mismo ng eskwelahan, pumanaw na po. Yung babae kritikal pa rin. Mula sa F M Dagupan, may detalye, Idol Mathew Pacheco.
R M N Live Report.
Nasawi na ang labing-walo anyos na si alias Leo ang bumaril sa umano'y dating kasintahan nito sa loob ng paaralan sa Nueva Ecija kahapon. Ito ay kinumpirma ng mismong kaanak ni alias Leo sa pakikipag-ugnay ng I F M News ngayong hapon. Si Leo nagbaril sa sarili matapos paputukan ng bala ang kinse anyos sa si alias Lea nang maganap ang malagim na insidente sa loob mismo ng classroom nito sa Santa Rosa Integrated School. Samantala, patuloy naman na lumalaban si alias Lea at nananawagan din ang pamilya nito ng tulong pinansyal para sa operasyon na kailangang isagawa sa kanya matapos magtamo ng tama ng bala sa leeg. Sa Facebook post ng mga kaanak nito, agaw buhay pa rin si Lea na nasa Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa lungsod ng Cabanatuan. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco. Tatak R M N.